Panibagong balita mga kababayan, dalawang floating barrier na palihim inilagay ng China. Mukhang tinanggal na ulit yan ng US at Philippine Navy. Tatlo lahat ng boya ng China. Yung isa hinatak na ng Philippine Navy. Yung dalawa inalis na rin, panigurado ko yan. Sa press conference kasi ng Chinese Foreign Ministry, galit na galit na naman sila.
直接当 事通过谈判协 商 和平解 决 涉海争议，
Siguro dahil tinanggal na nga yung mga boyang inilagay nila.
直接当通 过谈判协 商和平解决涉海争议，任何威胁。
Sabi ng China, ginagamit lang ng US ang Pilipinas para magkagera. In short, tuta daw tayo ng Amerika. Sinasabotahe raw ng Pilipinas sa magandang intensyon ng China para maprotektahan ng Scarborough Shoal. Sinisira daw kasi yan ng mga Pilipino fisherman. Matapang daw ang Pilipinas dahil may Mutual Defense Treaty. So ibig sabihin kaya puro water cannon lang at panggigitgit ang ginagawa ng China dahil takot silang manghimasok ang Amerika sa gulo. Oo, sinisisi na naman nga ng China ang Amerika dahil sa pag-resbak nito sa Pilipinas.
各种事实和证据都表明，菲律宾侵权挑衅在先，是制造海上危险的肇事者，破坏地区稳定的责任方。美方罔顾事实，恶意抹黑、指责中方正当合法的维权行动，还妄图以美菲共同防御条约相威胁，再次暴露美方蓄意挑动对抗、搅乱南海的不良居心，再次表明美方才是破坏地区稳定的最大。
Operational details. Yan ang sabi ni Commodore Tarriela nang tanungin siya kung naalis na ba ng Philippine Navy yung panibagong boya. Operasyon daw ng militar ang paghila at pagtanggal dyan. Alam nyo na kung pipigilan kasi ng China ang pagkasira, may laban ng Philippine Navy dahil may missile sila at may kanyon silang pamprotekta. Samantalang ang Philippine Coast Guard wala. Pero kinumpirma rin ni Commodore, dalawa na lang ang nandoon dahil yung isa tinanggal na noong isang araw ng Navy.
Those are operational details.
Wala ngang karapatan ang Chinang magalit dahil karapatan din ng Pilipinas ang pagtanggal sa ininstalled na floating barrier ng China. Kung uulitin daw ng mga Chinese ang paglalagay dyan, uulitin din ng Pilipinas ang pagkasira niyan.
But the only thing that I can discuss is that those two floating buoy that they have installed is already a violation because they do not have legal authority to install those buoys in Bajo de Masinloc.
Ang malaking good news ngayon, structured pala ng Philippine Navy yung nakitang pundasyon. Ito ang litrato na yan. Ibig sabihin, nagtayo na ang Pilipinas ng structure dyan dati pa. Katulad yan ng pagkakagawa sa Patag Island at Rizal Reef. Siguro napabayaan lang sa tagal ng panahon at nakalimutan na rin natin. E di isa lang ibig sabihin yan. Totoo o tunay na pagmamayari ng Pilipinas ang Bajo de Masinloc na inaangkin ng China.
Ang magandang gawin dyan, sana i-develop yung muli ni Secretary Gibo para wala na talagang palag ang China. Dapat pondohan na ng pera.
The structures there is already is more than enough telling na malaman natin na it goes early as 2010 satellite image na nandun na siya. So even before the standoff, that structure has been there already.
Kayo, pabor ba kayo na unahan natin ang China sa pagtatayo dyan? I-komento sa baba ang inyong saloobin.